Hello mga kalogs, magsiset lang tayo ng time ng ating ano, A D V one sixty. Ayan. I-on natin muna yung ano. I-on natin. Ayan. Pihit. Ayan, naka-on na po. Tapos, ah, ito po, pipindutin tong button na to na sabay, left and right. Hold hanggang sa mag-blink yung sa panel. Ayan, nag-blink na mga kalogs. Ito naman nasa gitna, pwede itong ilagay kung twenty-four hours or twelve hours. Ayan o. Oh. twenty-four hours, twelve hours. Pero dito tayo sa twelve hours. Tapos, eh, push uli natin tong right button para maano naman natin yung kanyang oras. Ayan. Ayan. Pag nagbi-blink yan, ito naman yung pang, ano, pang move. Itong nasa gitna, up and down. Ayan, up and down. Alright. Alas sais na ngayon, kaya alas sais. Tapos, sunod natin, click ulit yung right button para sa, sa minutes. Ayun. Right button, ito. Ayan, ganun na mga kalogs. Tapos, pag okay na yung ano, i-set nyo yung kanyang minutes, up and down ulit sa gitna. Ayan, itong gitna na to, ito. Gitna. And then, pag okay na siya, i-click ulit yung right. Ayan, tapos ayan na siya. Okay na po. Okay, yan yung pag-set ng time. Alright. Yun lang po. Bye mga kalogs. See you sa update ulit.